Alright guys, no, nandito tayo ngayon sa Greenhills and titingnan tayo ngayon ng presyo ng iPhone 16 model, kung magkano yung presyohan ngayon ng iPhone 16. Kausapin natin yung nakita nating store dito, no, sila ate. Hello ate, kamusta?
Hey,
Hi, okay lang.
Hello po. Introduce mo na kay ate. Ano pangalan mo ate?
Hamida po.
Mamita, ikaw.
City Nor po.
Hello, nice to meet you po. Inquire lang kami magkano yung presyo ng ano ngayon. Since 'di ba bagong release lang yung ano, iPhone 16.
Mm.
And marami kasi naghahanap na agad ng ano iPhone 16 ngayon sa Pilipinas.
Apo.
Yes po.
Eh ngayon pumunta kami Greenhills kasi 'di ba usually Greenhills yung nauuna lagi
Opo.
Yes.
pag mga ganyan. So, ate, anong iPhone 16 meron kayo?
16. Ayan yung gig niya. Ito siya. May 1 tera, 256, 512 gig.
Okay.
May 16 Pro din.
May 16 Pro din.
Yes, may 16 Pro mga next day lang. Susunod na siya.
Ah, okay. Ito muna ate, magkano yung, ayan, magkano yan?
Sis, eto siya. Eto, gig nito, 256 GB na siya.
Oo.
Brand new sealed. Mga nasa 99.
99.
Yes, 99,000.
Eh kung may discount, ayun.
May discount pa to. Yes, may discount.
Magkano pwede mong ibigay na discount?
Ang, kundi lang, mga ano lang, 98 pwede.
Kahit saan.
Ay, 98. Pwede na yun.
Yes, 98.
Okay, sige. Ilang gig yan, ate?
256 gig na siya.
256. 16 Pro Max na siya, di ba?
Opo.
Yes.
16 Pro Max. Okay.
Ipaano mo na lang. Yes. Ay, yung serial pala.
Ano yun? Siyempre, tinatanong, ano, kasi ano, bago lang, bagong ano lang sa Pinas.
Opo.
Brand new ba siya, ate?
Yes, of course.
Yes, pwede mo naman i-check yung serial number.
Serial na,
Bago namin i-ano namin sa customer, i-ano namin, i-check namin yung serial. Sa Apple checker din.
Para sure ka din na ano, brand new talaga siya. 1 year warranty sa power bank.
para makasigurado din yung
Opo.
Yes.
bibili na brand new yung bibili nila.
Na hindi siya activated. Hindi siya activated.
Oo.
Kapag bumibili ka ng unit, i-check mo yung serial na ano, sure din kayo na brand new seal po siya.
Para sure ka.
Okay?
Oo nga, ano. Pwede nila i-check muna, no?
Opo.
Yes.
Kung bibili sila na, oo.
At sure nilang ano yan, brand new yan.
Oo, para maka-sure sila na brand new yung bibili nila. Na
Yes.
Opo.
wala pang gumagamit.
Saan galing? Saan galing ulit?
Ito pa?
Anong variant pala ng iPhone 16 nyo?
Hong Kong variant po siya.
Ay, Hong Kong Mar.
Yes.
May model na ba kayo?
Hong Kong variant.
May parang display model na kayo? Para makita nila.
Ay,
Ay, wala pa.
Wala, lahat nakasealed pa, no?
wala pa. Yes, lahat pa nakasil.
Yes. Kasi bagong release lang eh.
Okay.
Ah.
Bago pa lang, no?
Yes.
Ito yung 256.
Yes.
Opo, may 512 din. Ito yung 512 na dessert color.
Reserve.
Ay,
Ito yung bagong color nila.
Yan yung mas mahal yung kulay.
Oo.
Ang ganda niya.
Ito, 512 gig. Mga price niya po, mga nasa 512, 111.
111.
Yes, 111.
Pag manghingi sila ng discount, magkano pwede mo ibigay?
512.
Kundi lang po ibabawas namin. Pero more discount naman yun, sir.
Ah,
Paiba-iba din kasi yung price dito sa Greenhills.
iba-iba rin.
Yes, opo.
Yeah.
Pero kapag dessert po, mas ano siya mahal. Pero may discount naman kapag
May discount naman. Anong mga previous na pwede mong ibigay? Kunwari, bibili sila ng 512, baka ito 256.
ako nagbibigay ako ng freebies, free tempered glass at saka case. Pero alam ko sa iba may nakikita sila na ba't sila ang daming freebies. Pero dagdag pressure din yung kapag may mga
Oo.
Parang binili mo din yung, ano, freebies, hindi
freebies. Discount na lang po yung mga AirPods o power bank, yung nakikita nila sa TikTok na lahat nakapackage.
Oo. Oo. Naka-package na, may AirPods na, may casing na.
Yes. Yes, opo.
'Di ba?
Tsaka hindi din advisable na gumamit sa mga 16 series or 15 series na mga gadget.
Na yung mga MagSafe.
Kasi mga premium copy lang kasi yun,
Yes.
Ay, yung mga AirPods, no?
hindi mga original.
Yung dinidikit dito parang ginagawang
Yes, kung
Oo, yung MagSafe.
magnetic charger.
power bank, magnetic charger po.
Oo. Ayun, advisable din ba gamitin yun?
Yes.
'Pag original.
Kung pag original, oo.
Kapag original, kapag hindi original, hindi po advisable gamitin yun. Kasi nakakasira po sa battery health.
Sa bagay.
Then, lalo na din, brand new yung bibilin mo.
Oo. Lalo na brand new yung iPhone 16, di ba?
Opo.
Original. Tapos gagamitin mo na ng hindi or ano,
Hindi, mga premium
Opo.
premium copy lang, no?
copy lang, 'di ba?
Mas maganda kung bibili ka ng brand new, mas maganda din, bili ka na din ng original charger. Hindi yung mga package lang, ba't sila nagpe-previous ganito.
Original charger. Package.
Parang ano, previous lang, para pang-akit lang yun sa customer.
Kasi hindi naman yun yung habol mo, eh, yung unit talaga yung
Yes.
Oo.
habol mo, hindi yung freebies kasi para ano, para
Tama.
Protection na rin.
ma-protect din yung ano, battery health mo.
Protection.
Yes, tama si ate.
Tama naman. And then last mo ate yung 1 terabyte, no?
Ah, tapos na yung 1 terabyte. Ito yung, oh, tama.
Ayan, ang pinakaantay nila.
1 terabyte na siya.
So, magkano po ang presyo ng iPhone 16 Pro Max 1 terabyte?
1 terabyte, ano to, mga nasa 125.
125.
Yes, 125.
Pag manghingi sila ng discount, magkano yung pwede mong ibigay na last?
Mga 123.
123.
Malaki. Malaki din ang ano.
Ano, pwede na, no?
123. Then, kapag bumibili ka ng unit, i-check mo yung serial para sure ka na brand new seal po siya. Dito lang yung serial ng unit.
Diyan.
Diyan mo lang ito i-check sa Apple Checker po.
Para makasigurado sila na brand new yung bibili nilang
Yeah,
Opo.
iPhone, di ba?
opo.
Yes.
Okay. So, usually parang konti pa lang store na meron dito ng iPhone 16, no? Parang
Oo, meron.
Yes, selected lang po yung meron, oo.
selected pa lang, no?
Oo.
Ayun.
So kung gusto na mauna, isa tong store na to sa pwede mo.
Oo, tama.
So guys, kung gusto niyo mauna agad makabili ng iPhone 16, medyo ano na, may ano naman, reasonable yung price kasi bago pa lang syempre, 'di ba?
Mm. Oo.
Yeah.
Ayan, and dito sila ate. Ito yung store nila,
Hey.
Anong pangalan?
SNN Gadgets.
SNM.
Kontakin niyo lang kami sa SNN Gadget.
Ayan.
Ayan, Facebook tsaka
May, ayan guys, so may Facebook sila sa Instagram.
ah,
Pwede sila kontakin. Sa second floor lang ng Greenhills.
Opo.
Yes.
Ayan. Okay.
hanapin niyo sila.
Hey.
Sigurado nilang brand new yung makukuha niyo.
Oo naman, syempre kasi pwede mong i-check muna ng serial
Oo.
Kung gusto niyo maging in,
number. Oo.
Mm.
Okay.
ayun.
So ate, ano ulit pangalan mo ate?
Amida po?
Amida, ikaw.
City North po.
City na. Okay ate. So far, pero sabi nyo kanina, darating pa yung iPhone 16 Pro, no?
Oo, mamaya,
Yung
Sa mga next day po.
mamaya, mamaya.
mga ilang weeks?
Ilang araw.
Hindi pa sure kasi nadidili po kasi siya eh.
Delete,
Oo.
Yes. Pero ngayon dumating 16 Pro Max na.
okay.
Baka susunod si ano, Pro.
So Pro.
Oo, sa mga
Yes, 15
Gaano kay mga anong
ilang days.
series na.
ilang days mga
Ah,
Oo, mga ilang days.
ah,
Ang hindi pa alam is yung 16, yung mga regular na 16 lang.
yung
Ay, mga
Wala pang ano.
normal lang.
16, wala pa. Wala pa announcement.
Yes, wala.
Yes,
Yes.
ayun.
Sa 16 Pro ate, or may estimated na kayo ng price?
16 Pro, wala pa.
Wala pa, no?
Oo.
Pero konti lang yun, mga ano sa ano, 70 plus, 80 plus.
Yan.
Ayan, difference.
Yes, 80 plus.
Yun lang. Yung gig lang naman po yung ino-offer.
Tapos si Pro may 128 gig siya. Unlike kay Pro Max na 256 lang.
256 na yung pinakamababa, no?
256, 512, yes.
Opo.
Oo.
Si Pro may 128.
Sa mga gustong may budget na ano lang,
Sa Pro.
Yeah.
para makasunod pa rin sila sa uso.
Oo.
Opo.
So, abangan na lang nila kung gusto nila yung Pro, no? Mga ilang weeks.
Opo. Konti lang difference. Bukas siguro meron.
Ay, yun pala, bukas agad magkakaroon na.
Bukas nalagay na siya.
Oo.
Yes, oo.
Okay.
Ano bang araw ngayon?
Sunday.
Sunday.
Sunday,
Sunday. Monday bukas.
Oh, Monday.
September ano ba ngayon?
Mga bukas,
Monday, mga Monday to Tuesday,
September
23.
mga weekdays, mga
September ano yun?
Ay, September.
Bukas?
Ah, guys, nga pala ngayon date.
23.
22.
Oh.
September 22 ngayon, no?
Oo.
Oh, 22 ngayon.
So, sabi nila, baka September 23 meron na agad.
Oo, September 23.
Ayan. So, ayun.
So, paunahan na lang, oo, paunahan na lang.
Abang-abang kayo. Pauna na lang, syempre. Marami naghahanap nun, eh.
Mo din na.
Diba?
Okay na. Okay po.
Ate, ayun, maraming salamat.
Thank you
And,
Ah,
din.
sige, ito yung store nila, guys. So, ayan, SNN Gadgets. Ayan,
Ay, meron pang contact number yun, ah, nasa baba.
Ah, yes. Opo. Ito siya.
ayan.
Ayun.
May contact number po.
Ayan, may contact number sila dyan. Ayan, guys. So, pwede nyo sila makontact dyan.
Pwede sila ma-contact diyan.
Yes po.
Ayan.
Ayan.